Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Ngayong gabi ay napakainit ng labanan dahil pasok na sa Final five ang ating pambato sa Mister Cosmopolitan twenty twenty-five Grand Finale. Ngayon nga ay live na nagaganap ang Grand Coronation Night ng Mister Cosmopolitan. At para sa mga hindi pa masyadong pamilyar sa Mister Cosmopolitan, ito ay isang international male pageant na ginaganap taon-taon. Layunin nitong ipakita hindi lamang ang physical fitness at kagwapuhan ng mga kandidato, kundi pati na rin ang kanilang intelligence, confidence, personality at advocacy. Ika nga, this is not just about looks, it's about substance, talent, and global representation. Ngayong twenty twenty-five, ang Pilipinas ay muling nagpadala ng isang matikas at world-class na representative na talaga namang hindi nagpapahuli. All throughout the competition, ipinakita niya ang kanyang karisma, wit at impressive stage presence. Sa preliminary rounds pa lang, mula swimsuit competition, formal wear hanggang sa Q and A challenge, talagang stand out siya. Dahilan para mapasama sa prestigious Final five ngayong gabi. Siyempre, sobrang proud tayo bilang mga Pilipino dahil hindi madali ang makipagsabayan sa iba't ibang lahi at bansa. Pero ang ating pambato ay patunay na kaya ng Pinoy ang global stage. This only proves na ang Pilipinas ay hindi lang powerhouse sa female pageantry, kundi pati na rin sa male pageants. Abangan natin kung ano pa ang magiging journey niya sa Coronation Night. Kaya mga kaibigan, let's continue to show our full support and cheer for our representative. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa lahat ng mga bagong balita and updates.